Dito tayo, bes. Freezer na doon. Ilang, how many degrees? Minus?
Negative 3.
Ay.
And it's awesome snow everywhere.
Si Papa, ang dalang bayong. Si Mama lagi tinatawanan si Papa. You can take, you can... Lagi tinatawanan ni...
Sinabi ko sa kanya magmaong siya. Ano lang yung binigay mo sa pan? Yan ang dala niya.
Ano
Hindi mayroon yan. Answer walang.
Patibag. <laughs> Eh, panis.
Hindi halata ng turista.
Oo.
Saan ka?
Nakajakit agad.
Nagbaligya ko.
Yan, Spanish talaga. Hindi kaya tayo ubuhin dyan?
Dito na dito.
Hindi, ngayon na. Hindi kaya tayo ubuhin.
Did you came here before?
I remember this place from the video.
What video? Ah, ba't go?
Guys, pupunta kami ngayon ng ano? Freezer.
Ano? Oh, napagtong na yung paa mo pa.
Si Papa kaway kita.
Ano sapatos niya?
Dito. Bili dinala niya.
Balik ko, matagal na dito.
Pag tumas siya, bis, tinawain na naman siya. Ako ang pinakamaitim dito.
Ilang oras pala naligo?
Ang oras. Kasi yung iba di ba nagsambiting? Siya, iba din na nagsambiting. Pagtunga daw siya.
Ano video ko natin ba?
Oo.
So, how we do the tickets?
Smart ko.
Can we pay in the smart one?
I asked about that.
I think, yeah.
You can pay at least with the Smartum online.
Yeah, I will pay the two.
So, I asked if I can pay there in the inside also with the Smartum.
Mm.
If you can pay for everything. No, it's only personal.
Fine, and then I will pay like you and mom.
No, it's personal. Yeah.
So, how many are gonna pay with the card?
I will pay two for me.
Only Papa.
Okay.
Yeah, you will pay
Because we have Smartum.
Okay.
Oh, can you teach me how to do it?
Yeah, we need to ask how to buy. Do we need to buy in the online or can we buy there?
Kasi minsan, bes, may napasok lang, tapos hindi mag-ano, bayad. Elevator pala yun.
Elevator nga yan, number. Bawal ang
Bawal na.
Nasa pinakailalim pala yun, kaya pala may
Oo. Kaya, yan na.
Baka di natin ito
Ito.
It's cold in here.
<laughs> Kaya, malamig na oh.
Napagod ko yan.
Sige. Pa, kaway-kaway na pa. Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta?
Sa ice cave.
Lamig.
Dito na kami sa elevator.
And this mummy is popular in the Japan and Korea
<laughs> Si Mama lagi tinatawanan si Papa.
Yeah.
and China. There's even coming like a Japanese tourist to see the mummy here in the Finland.
Ang lalaki.
You should bring your own things now. You will just wear the jacket only. Pero pwede naman iiwan, di ba?
Ari oh, may babae lalaki ba?
CR yan yung babae.
Ay, si ah.
Here your...
Guys are here and women are there.
Pa doon ka pa sa babae.
Dito.
Ay, sa lalaki.
Ilagay mo dyan sa inyo.
Ah.
Yan ay
Nandito sa likod ko ano?
Papa, yung sa'yo pa, ito oh.
Sapatos mo. Saan
May locker tayo dito?
Hindi, ha, doon ka pa.
I need my pants.
May locker ba tayo?
Ah, pants only.
Yeah.
Ito pa.
Yeah.
Ha?
Sapatos.
I think I have the hat also.
May sapatos ako doon.
Hindi, okay na yan pa. Pwede din yan. Doon ka, sa panlalaki ka pa.
Doon.
Did I have the hat?
Yeah. Wait.
Ano ba yung ating saruan?
This.
Yeah.
Where's your hat?
Ah, hindi sa bag pala. Ha?
Your other hat left in the... Where's your other hat?
Inside.
Ah, okay. What else? Your gloves.
Is there any gloves?
Yeah, oh.
May locker, may locker.
Huwag dyan, papasok kayo sa loob.
May locker, may locker.
Saan? Palagay.
Sa loob.
Tara, ma.
Saan may pang
Si Papa, oh.
Alin?
Ayun kay Papa na ano.
Sombrero, may sombrero si Papa?
Is this for your dad?
Hindi.
Yeah.
Nasaan man yung jacket niya?
And how about the gloves?
Ayun, oh.
Nandito, meron yung binigay.
Do you have the gloves?
Ano yan?
Kay Papa.
Kay mama mo yan. Mayroon ako dala.
This is Papa gloves.
Yeah.
Are you going to wear the people?
This, Papa.
Ay, mga bata na ano doon? Kasama? Eh, ano to? Akin.
Hindi, may ito, may tablet. Something lang. Ito, ano?
Eric.
Gloves kasi tayo. Hala?
Tubig yan ko ni Mother.
Tara. Pwede ba?
Kakalap pa lang. Bukas man eh. Ano kasi naman yata dito sa ano?
Sige, tama na yan. Tayo may
Dalawa yung medyas ko. Ah, dalawa. Dalawa. Gloves.
Ito ang namin sa winter ha. Ngayon, alam ko na. Ma. Hindi na kain. Mama, gloves for you. Wala pa. Wala pa. At ma. Oh.
And ice. Face real snow, real ice.
Saan tayo?
Oh, diyan ka magpa-picture pa.
Pa, magpa-picture ka pa.
Pa, dito. Para sabihin nasa ano ka.
Para sabihin na nasa ano ka.
Christmas again.
Christmas.
Ano mo yung kanyang ano,
Oh.
Christmas
cellphone?
Saka na pa yung
tree.
Para i-upload.
cellphone mo. Picture.
Kayo ni Mama.
Dito.
Mamaya.
Sama lagi tayo.
How you feel? Is it feeling cold?
Patong ka sa gilid pa. Mga lamig mo.
Feeling cold. Mamaya, ngayon kasi bago pa lang. Mamaya niyan.
Oo.
Papa, feeling cold?
Magigit ka sa Christmas.
Ang dilim naman.
Okay, 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3.
Pawisan pa ako eh.
1, 2. Isa pa. 1, 2, 3. Mamaya.
Ano, malamig pa.
Sa ano?
Lamig, pero pinapawisan pa ako sa suot ko.
Galing kasi tayo sa ano.
Makapal pa.
Mamaya niyan, pag pumunta na tayo dun. Kayo dyan ba?
Daw hawakan na. Huwag daw hawakan.
Ito pala, parang hindi madulas.
Oo, para hindi madulas. Madilim, bes. Madilim sa'yo?
Dapat doon sa Morning Alter.
Madilim man.
Ito na. Iingat ka dyan mo.
Ma, dandahan, ma.
Madulas yan, ha?
Huwag ka basta mag-apak.
Ito, pag mga kapil
Oh.
1.
Dini. Aray mo nito.
Andyan.
You need to try the ice. No.
Ah, mamaya kayo nag-aano ko. Ah.
Why is not
Huh? What's that?
No, it's not working.
Do you have some setting on?
I have no idea in this phone.
Nagliliwanag siya.
If you take the photo, is it getting better?
Ay, ito pa. Okay. Sabi, take photo of you.
Ikot mo. Ikot muna tayo. Ano para si Sam.
Ikot-ikot muna tayo, bes.
Ikot muna tayo para.
Ikot muna tayo.
Let's go. Picturean mo na kami.
Gusto niya magkaroon ng...
Ito ang kami
Yan, yung may text daw, best na kasama.
Can you hold, please?
Yeah.
Pag ganito. Landscape.
Let's go.
Hey. Here, here, here.
Okay, the sign only says that way.
Uy, Ben, dito daw, Ben.
Doon daw ang simula.
Ay, doon pa lang pala simula pa.
It only says that way. I don't know which way you want to go.
Oo nga, palbes, nakalagay o araw.
Asan ang araw?
Ayan o.
Asan?
Ayan o, araw.
Asan ang araw?
Yan o.
Here is the place.
Araw yan. Oh, yan o.
Ayaw.
You can see the real.
Dito, take photo sila.
This is the real.
Dito kayo ni Papa mo.
Ay ba? I will take photo of you there.
Diyan kayo mo.
Mama and kami na nasa.
Sige.
Okay, yan. Si Papa gano'n.
Si Papa, wala, nandun pa lang sa ano, wala pa nga sa
Ay, Mama wants to take photo of your Samu and Papa.
Okay.
1, 1, 2, 3.
Smile.
Papa, 1, 2, 3.
<laughs>
No.
Tara.
It sounded like the artist made all of this with the eyes. Yeah, it's handmade. Korean people, Japanese and Finnish and Canadians.
Papa, wala pa sa may simula. Dapat dito si Papa nag-video. Ito. Matigas yan.
Because, ha?
Huwag mo daw hawakan.
Muna daw.
Aba.
Ayun o. Ha?
Yan pa, dragon pa.
Dapat nag-live si Papa.
Oo nga.
Wala ka hotspot.
Ako may hotspot.
Eh, hotspot pa, hotspotin mo.
Hindi. Nagla-live ka ba?
Gusto mo hindi muna.
Kaya nga, wala. Hindi ka tuloy.
One lang, video lang.
Video lang, video lang.
Video lang na.
Tama pa, kahit daw, ano, nagparang daan na.
Ay, gawa ng ano. Oo.
Diyan sana kasi.
Hindi siya natutunaw.
Hindi kasi negative ma. Ganito ang winter ma. Ganyan oh, nagaganyan. Gan pa oh. Nagaganyan ang winter. Ano nga dito? Yes. I-post mo yan agad. Diyan sana kasi kayo. Diyan sana kayo ma.
Pwede dyan. Tayo, dito.
Saan?
Magtingin lang kayo na pa nyo. Baka madulas kayo dyan.
Huwag na pumunta sa yelo kaya. Huwag dyan.
Magpapicture.
Yeah, sige lang.
Picturean niyo muna sa cellphone.
Ipasa na lang sa amin mamaya.
Hmm.
Ganun ang pagkadami ito. Paano kayo nakagawa ng yelo nito? Ayun.
Pa! Pa! Tapos yung patakbo nyo dito sa kabila. Hindi dito ha. Doon sa kabila. Samahan mo doon, bes.
Doon sa kulay blue mag-umpisa. Doon sa kulay blue.
Oo, doon. Sa may kabila.
On the lowest level first.
Oh, Papa, dahan-dahan ah. Pa, madulas pa ha.
I need to be careful when he's walking.
Ba, dahan-dahan ah.
Just slippery.
Madulas pa naman yan. Eh, dulas nga.
Madulas.
Pa, dahan-dahan ah. Papa knows.
Saan po siya?
Hindi, kailangan kasi umakyat doon.
Bawal na.
Hindi naman.
Do you go there or how you?
Because I need to take video of them.
Yeah. Hey, they're in the low level only.
Bes! Bes, sabihin mo dito lang sa mababa. Pa!
Jan! Jan!
Oh. Sige, sir, sir.
Jan!
Sige, okay lang yan. Sige, sige yan.
Jan! Lucky that not too high speed first time. Good. <laughs> This is the worst one. Again, again. Again. More. More time.
Dali pa. Isa pa. Okay lang yan.
<laughs>
Pa, isa pa.
Great.
Practice lang
Great.
Ayan na lang pa isa isa. Ba?
Ha?
Yun na lang yung isa.
Kay Samo.
How is that? Good?
Oh, mababasa kasi siya.
Good, right?
Yun na lang isa. Sige, try mo pa. Kay, hindi na videoan.
Hindi ako malaglag doon sa kabila.
Hindi yun kasi ano naman, it will not fall in the other side.
Yeah, no. Need to take that.
No, they have one there. Bigger one.
Ah, the bigger one.
Yeah.
The bigger one is good.
Yeah, mas maganda yung malaki.
For the adult.
Yung bukas, wala rin pang Madiretso na yun, sana mabilis.
Oo nga, para dito siya.
May sabi na yun, wala.
Hindi, parang isa lang yata eh. Upo ka pa sa may ano.
Then boost the speed. Boost the speed a bit.
Ayusin mo, hawak ka dun.
Yan.
Yan, ganyan, sige.
<laughs>
Di makatukod ang pako.
Hindi.
Then speed.
Sige, kayo nga dalawa.
<laughs>
Yan, ganyan, sige. Go.
Yan.
Pabaka malaki.
Sino? Sige, kaya nakatungtong yun. Hindi makatukod ang pako pag nasa loob ako.
Hindi kasi baka malaglag.
Hindi yan.
Sige, go. Sige, pasok na pa. Yan, yan, yan.
Ah.
Paano makatukod ang pako?
Sige ha, hawak kayo. Yan. Sige, taas mo. Yan.
Andito naman ako mag-break.
Yan.
Next from the up.
Yeah.
Because that gives more speed.
Di ba? I think it's enough for them. Ay, meron sila. I think it's enough for them.
Yung bata.
Is that for the kids?
Yeah, anybody can go there. Anyone.
Oh.
Kaya siya ko lang may dala-dala.
Ano? Best. Hindi kasi naayos yung kabila. Doon ang mas maganda. Oo.
Was it fun?
Tayo, boss.
Huh?
Ayun na, oh. Them.
Yeah.
That we are done. So